Anak namin Corgi, dalawa lang ang inilabas ngayon dahil nga nung nakaraan mainit ang panahon. So, hindi na pinaputulan ng buntot kasi nung dinala namin sa vet, ayaw na silang putulan dahil dun sa Animal Welfare Act. Ayan sila. So, ano na, 3 weeks old, dilat na, nakakarinig na rin. Ayan. Naglalaro na sila. So, yan, nanay Sophie. Ayan, yung kanyang nanay, kanilang nanay. Si Sophie. So, nung nakaraang manganak siya, 7. Ngayon, <laughs> dalawa lang, puro lalaki. Kasi nung nagbubuntis to, napakainit ng panahon. Kaya talaga namang siguro sobrang init, natunaw yung ibang tuta. Dalawa lang inilabas niya. Kaya malalaki na. Oh, maganda din itong tuta niya, oh. Dalawa, wala parehas lalaki. Mga pogi. So, maganda kay Sophie, napakagaling na ina. Hindi mo kailangan bantayan. O, simula nung mga anak ito, pag-akyat namin dito, kasi wala kami nung ano eh, ng araw ng anak siya. Nagulat na lang kami pag-akyat namin dito. Okay na. Yung mga tuta niya, itong dalawang tuta na katulad nung last na nanganak siya, yung 7. Nasa isang lugar lang lahat. Sininop na. Yan ito, itong dalawa na ito, yun. Yakap-yakap niya nung pagdating namin. So, mabait siya. Hindi siya katulad ng ibang mga aso na kapag hinahawakan mo yung tuta, nagagalit siya, hindi. Kahit lamutakin mo yung tuta, walang problema sa kanya. Ayan. Itong inahin na ito, itong si Sophie, wala kaming kahirap-hirap kahit ilan yung tuta nito, magaling siya mag-alaga. Ayan. Ayan, ayan, tuta, oh. 3 weeks old, tingnan niyo yung katawan, napakaganda. Ang tataba. I-update ko kayo mga amigo dito sa mga tuta na ito. See you on my next video.